Good day mga kudoks! So today, pabalik na ako ng U K at safe naman ang biyahe ko at wala namang problema despite sa nangyayaring war sa Iran at saka sa Israel. So ito na guys, pabalik na ako sa malamig na part ng mundo dito sa U K. Hello mga kudoks, kamusta na po? So, um, safe tayong nakauwi dito sa U K mga kudoks.
Wow!
So despite sa scare ng war ng Iran at saka Israel, eh, nakapag-travel naman ako ng safe pabalik dito ng U K. So if nakita niyo yung previous video ko, eh, nag-travel, nag-travel ako from the Philippines, galing sa aking home province sa Aklan, uh, from Caticlan papuntang Mactan, Cebu, tapos Cebu to Taiwan, Taiwan to Istanbul, Turkey, tapos Turkey papunta dito sa U K. So, ang Istanbul, yung isa sa last kong stopover, eh, malapit lang siya sa Iran. So, talagang may scare ng, uh, baka ma-cancel o baka ma-delayed yung flights. But mabuti at natuloy naman yung flight ko at walang aberya. At nandito na ako ngayon sa U K, guys. Balik na naman ako dito sa makulimlim at medyo maulan at basa na weather. So, ah, summer na. Almost summer dito sa U K ngayon, guys. Pero as nakikita nyo dito sa background ko, talagang napaka-gloomy pa ng, ah, surrounding or ng environment dito sa U K. At medyo malamig pa rin eh. Nasa fifteen to sixteen degrees Celsius ngayon dito sa location ko sa Scotland. So talagang medyo mainit, ah, malamig pa rin guys kahit na ano na, almost summer na dito. Sana medyo uminit sa next weeks or months kasi para ma-, mara-, maranasan naman natin yung legit na summer. So ang gagawin ko ngayon guys, kasi hindi ko pa kayo nadadala tuwing nag-grocery ako dito sa U K. I think may, may nagawa akong grocery video noon, pero hindi masyadong ano, yung bago pala ako nagpa-vlog noon eh. So ngayon, dadalhin ko kayo sa, ah, grocery store sa U K, dito sa Scotland mga kudok. So, ah, usually, kung magkasama kami ni Missus, eh, sabay kami nag-grocery. Eh, yung set-, setup kasi namin ngayon, eh, nasa England si Missus at ako nasa Scotland kasi nga nandito yung first kong job bilang isang, ah, doktor. So hopefully mga kudoks, by the end of this year, eh, magkasama na kami ni Missus Ah, kasi mahirap talaga mga kudoks mag-decide ng future namin dito sa U K kasi unang-una, yung job ko, ah, sa first job ko bilang isang doktor, ah, hindi pa siya permanent eh. For, ah, one year lang yung first contract ko. So hopefully, malalaman ko by the end of this year if magiging permanent yung contract ko. Tapos, ah, dun pa kami magde-decide if lilipat ba si Missus dito sa Scotland or ako ay babalik doon sa lugar namin sa England, which is south ng U K, at doon ako mag-apply bilang isang doktor, or baka umalis kami ng U K. Hindi namin alam. Depende pa. <laughs> So, ngayon, tinetake lang namin yung, um, day one at a time. At check lang namin kung anong gagawin namin sa mga next na mga buwan. So, ito mga kodok, so talaga hindi ako marunong magluto noon. Pero ngayon na nandito na ako sa U K, eh talagang na-force akong magluto kasi mahal nga dito kung panay kain sa labas. So, ngayon, mag-grocery tayo ng food ko for the next, ah, ten days yata or seven days. So, hindi ako bibili ng maramihan kasi eh, ah, makikita naman kami ni Missus next month. Ah, pupunta ako ng Exeter doon sa England. So, hindi ako bibili masyado ng maraming food. Pupuntahan natin grocery, eh, yung, ah, isa sa mga pinakamurang, ah, grocery store dito sa U K. So, ang pangalan ng mga murang grocery stores dito ay Lidl, Aldi, at saka Asda. So, yun yung mga mura ditong grocery store guys sa U K. So, halika guys, punta tayo at mag-grocery. So mga kudoks, kung nakikita nyo, ay may dala akong cart. Ah, kasi naglalakad lang ako papuntang grocery store dito sa, ah, U K. So ito yung cart ko mga kudoks. So mga kudoks, ah, ginutom kasi ako. So instead na dumiretso ako sa grocery store, eh, pumunta muna ako dito sa, um, city center at kakain ako ng breakfast. So bumili ako guys ng Subway. Yan. Tsaka coffee. So ginastos ko for this is eight pounds or five hundred sixty pesos equivalent mga kudok. So medyo mahal talaga if i-convert natin to peso, pero, ah, yung price na to for a breakfast meal, parang usual na to siya na price dito sa U K. So bilisan ko lang yung pagkain guys kasi I think uulan na in a few hours. At uh, gusto kong bumalik nang hindi ako mab-, mababasa. So kain tayo guys ng breakfast.
So mga kudoks, dumaan ako dyan sa Decathlon kanina. Uh, malapit lang siya dito sa pupuntahan kong grocery sa Aldi. Uh, may na-meet akong Pilipino doon na ano, uh, parang um, store assistant ng Decathlon. Uh, at nagka-exchange kami ng number kasi sabi niya nagba-basketball daw siya at marami din Filipino dito daw lately sa uh, West Lothian na nagagather. So sabi niya isama daw niya ako sa at least may nakita akong Pilipino dito guys. Masaya talaga kung may nakita kang Pilipino dito sa uh, dito sa U K. So bumili ako doon sa Decathlon ng uh, weights na five kilos, dalawang piece at saka skipping rope. Kasi gusto natin maging healthy guys.
Wow!
So di na ako doon film doon sa loob, loob ng store kasi baka mapagalitan tayo. So yun nga. Ngayon pupunta na talaga <laughs> tayo ng, ng grocery store guys. Napadaan tuloy tayo at napagastos ng uh, twenty-seven pounds para sa weights at saka sa skipping rope. But okay lang. For, for good health naman yung ano purpose ng pagbili natin ng mga ganitong equipments. Equipment. So, yung Pilipinong na-meet ko, uh, one year na daw siya dito plus sa uh, sa Scotland, from the Philippines siya. Tapos yung wife niya ay isang nurse. At yun nga, masaya ako na may nakita akong Pilipino. Nung nakita ko siya, sabi niya, Pilipino? Sabi ko, yes, Pilipino. Tapos yun, tinanong niya, tinanong niya if nagba-basketball ako. So unfortunately, hindi ako nagba-basketball. But okay lang, pwede naman akong sumama minsan kung nagba-basketball sila. So ito na yung store guys, Aldi. Ang bait ng mga tao, pinatawid nila ako sa pedestrian lane. Yun na nga guys, tapos na tayo mag-grocery dito sa Aldi. So maglalakad na naman tayo pabalik. So gumastos ako ng thirty-three pounds or two thousand five hundred pesos for my grocery. So mamaya i-breakdown ko ang aking grocery sa bahay. So hindi ako masyado nag-film sa loob kasi baka pagalitan tayo guys. So let's go. So ito na nga, umuulan na, nag-uumpisa na ang ulan. So medyo bilisan natin ang paglakad pa uwi.
So dito sa U K guys, kahit medyo mahal talaga ang cost of living, lalo na yung rent sa house, eh at least mura naman dito ang grocery. So yun yung medyo maganda dito kasi mura, at as long as matyaga at marunong ka kahit papaanong magluto, lahat halos kompleto naman dito sa mga grocery store nila. At huwag ka lang kumain palagi sa labas para makapag-save ka ng money. So at least dito mga kudoks, mahasa ka sa pagluluto at matututo kang mag-cook kahit papano ng own food mo. Uh, makakatry ka ng healthy food kasi alam mong ikaw yung gumawa ng food mo. So mga kudoks, nandito na tayo sa bahay at nakauwi na tayo. So ito pala yung uh, pinamili ko kanina sa Aldi. Papakita ko sa inyo. So total of, magkano ba yung nabayaran ko? So total of thirty-three pounds yung nagasto ko, nagastos ko mga kudok. So thirty-three pounds, so mga almost two thousand, two thousand plus in pesos yung nagastos ko sa grocery kanina. Tama ba? Hmm. Oo. So mga two thousand to two thousand five hundred in pesos yung total na nagastos ko sa Aldi kanina. So isa-isahin natin. So ito yung mga pinamili ko guys. So bumili ako ng first, chicken thighs. Yan. Maganda kasi meron talaga siyang expiry date na nakalagay sa uh, mga pagkain. Chicken thighs is two pounds and ninety-nine pence. So mga two hundred plus in pesos ito. Uh, one kilo na chicken. So next na bili natin ay itong pork mince na mga five hundred grams na pork mince. So ito ay two pounds and fifty-nine cents. So mga two hundred plus din in pesos itong pork mince. At bumili din ako ng diced chicken breast. So itong diced chicken breast na four hundred grams ay two pounds and ninety-nine pence. So mga two hundred pounds din itong chicken dice na to. At meron din tayong fabric conditioner. So ang fabric conditioner ay one pounds and one pound and thirty-nine pence. Next, bumili tayo ng body wash. So ang body wash na ito ay magkano? forty-nine pence lang to mga kudok. So mga thirty to forty pesos. Same din dito. Same amount.
At bumili tayo ng lactose-free milk. So ito ay ninety-nine pence. So mga seventy plus pesos itong one liter na milk. At bumili tayo ng bacon. So ang bacon naman ay two pounds and twenty-nine pence. So mga one hundred seventy pesos. Bumili tayo ng penne. So gagawa tayo ng pasta mga kudoks. Itong penne ay, magkano ba to? Ito ay forty pence. Ito naman ay lasagna sauce. So ito ay sixty-nine pence. Bumili tayo ng mga wipes mga kudoks. Magkano ba ito? Ang dalawang wipes na binili ko wipes ay seventy-five pence. At ito naman ang mga seasoning para sa ating chicken. So ang seasoning ay sixty-nine pence each din. So meron tayong lemon and herb at saka medium peri-peri. Bumili din tayo ng saging. Yan. Ilang saging ba to? one, two, three. Pitong, pitong saging. Yung isang, ano, isang sipi ng saging. So ang saging ay eighty-eight pence. Tapos orange na easy peelers. Ito ay magkano ba to? one pound and forty-nine pence. Tatlong onions. So ang onions, onions guys ay ninety-five pence. Garlic, tatlong, apat na pirasong garlic. Ang garlic naman ay eighty-nine pence. Patatas, apat na patatas. Ayan. Potato. So potatoes ay seventy-nine pence. Ito naman ang ginger. So ang ginger ay ninety-five pence. Tomato or tomato. So ang tomato ay ninety-nine pence. Lastly ay ang spinach. So ang spinach ay ninety-nine pence.
Mga Kudoks, yan yung mga pinamili natin sa ating grocery. So, good for seven to ten days. Sana itong pagkain ko na to. At so far, okay naman yung uh, pagpunta ko ng grocery. Nag-enjoy naman ako. Nakagala ng kaunti. At thankful ako na hindi umulan hanggang, hanggang dumating ako dito sa bahay. So, thank you sa panonood ng vlog na to mga Kudoks. Hanggang sa susunod, please like and subscribe. Paalam!